Tulungan niyo kami. Napuruhan si Lolong. Marami nang tumagas ng dugo. Tumawag kayo ng doktor. Yung pinakamagaling, bilisan ninyo! Lolong, humihina ng pulso niya. Lolong. Anak, hindi ka pwedeng mamatay, anak. Hindi ako papayag! <laughs> Hindi ako papayag. Hindi ka mamamatay, hindi ka mamamatay. Gagawin ko ang lahat! Gagawin ko ang lahat! Hindi ako papayag na mamatay ka! Pero huwag kang mag-alala, ipaghihiganti kita. Ipaghihiganti kita!
Mga bata.
Gumising po kayo!
Na paano kayo? Ah, Miss? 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 Miss Gising! Miss! Miss!
Gumising po
Salve! Dali! Tulungan natin sila!
Tatawag ako ng mga lalaki para kailangan mabuhat siya!
Oh, Miss! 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 Mama! Kukuha kami ng tulong. Huwag na kayo umiyak. Salve! Oo, huwag na kayo umiyak. Oo. Miss!
Mama!
Oo, tutulong kami. Tutulong kami. Kami nang bahala.
The person that I will call next will be our title holder. Ang nanalo bilang Miss Palengkembot twenty twenty-five.
Ang plastic mo naman. Huwag kang magpanggap.
Ladies and gentlemen, our Miss Palengkembot twenty twenty-five is...
Bilisan mo na! Si Esther naman yan eh! Wala nang iba!
Our Miss Palengkembot twenty twenty-five is contestant... Contestant number one, Esther Domingo! And our first runner-up is Miss Tetet Bagong Silang.
Oh, ano kayo dyan?
Once again, congratulations.
Ano ba yan, luto? Oo nga, ano bang klase to? Beauty pageant ba to? Cooking show? O, ayusin niyo naman yung trabaho niyo, mga judge na to.
Actually, alam mo, hindi pwede to eh. Magre-reklamo ako. Oh, ang ganda-ganda ni Tetet. Tapos ang ganda pa nung sagot niya doon sa question and answer.
Kaya nga.
Tapos ganun, talo lang.
Excuse me, umuwi na kayo kasi ang yayabang nyo, kaya talo kayo. O ano?
Hoy, ikaw siguraduhin mo wala kayong ginawang kababalaghan dahil kundi...
Ano, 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 ano? Ah, talo!
Sa amin, sa amin?
Umuwi na kayo kasi yung, yung hair mo, badoy. Ah, talo, talo.
Layas!
Excuse me, umuwi na kayo, girls!
Kabanas? Huh? Kaya mo na, okay na yun.
Salamat, Mare. Smile, smile, picture.
We love you! Ayan na, pababa na si Tetet. Salubungin natin. Tara, tara! Grabe, we're so proud of you!
Yeah! Mars, okay ka lang ba?
Okay, okay lang ako. Iniisip ko lang kasi yung, yung pera, pampadala ko sana yun sa probinsya, pampanggamot ni tatay.
Ay, huwag mo na yung isipin. Marami pa namang paraan. Tutulungan ka namin, promise.
Talaga?
Yes!
Yes! Galing-galing.
Pero galing mo kanina.
Tsaka yung sagot niya, guys.
Ladies and gentlemen, uh, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I have to apologize. Ngunit mayroon po tayong kaunting problema. Uh, maaari ko bang anyayahan si Miss Mercedes Tetet bagong silang dito sa stage?
Hoy, ano?
Sorry. Sorry.
Punta ka na.
Paumanhin po sa kaguluhang ito, ngunit kailangan pong maitama ang mali.
At least, ipakatubalik tayo.
Ano nangyayari, ha? Anong problema? Walang problema, di ba? Di ba? Si Esther talaga yung dapat nanalo.
Alam mo, Rica, nag-usap-usap kami. Pagkatapos na makwento ni Tetet lahat ng tungkol sa pamilya niya. Nakakonsensya kaya.
Hindi kami dapat nagpasuhol. Para lang baguhin yung desisyon. Si Tetet naman talaga yung nanalo.
Pasensya na, Rica. Sa'yo na tong perang galing kay Esther.
Ngayon pa talaga kayo tinubuan ng konsensya.
Okay lang. At least ikaw muna tayo.
Ang tunay na nanalo ngayong gabi ng walang daya at pagsusuhol. Ang Miss Palengkebot twenty twenty-five ay walang iba kundi si Miss Mercedes Tetet Bagong Silang!
Oh, hindi pwede yan! Panalo na eh! Ano? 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 Hindi pwede yan! Panalo na kami! Panalo!
Pasensya na, Esther, ngunit hindi ako ang may-ari ng koronang ito.
Excuse me! Naisuot! Hindi, hindi! Naisuot ko na sa akin! Akin to!
Ma'am.
Sa akin to naisuot! Aray! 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 Akin yan!
Excuse me. Kasi po ito ang
Ebidensya, hindi. Resulta na lang. Kita mo ayaw! Ayaw ng korona! Korona!
Ah, isole?
Akin to! Akin to!
Ito, gusto mo? Yes!
Bibilan na lang.
Ha? Sige.
Sandali nga, sandali nga. Hoy! Ikaw, alam mo, ikaw. Ay! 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 Kahit kailan ka talaga eh, panira ka, mandaraya ka pa! Ay! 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 Tama na, Esther! Tama na. Punong-puno na ako sa'yo, ha? Huwag mo akong sasabihan mandaraya dahil sa ating dalawa, ikaw mandaraya! Ay! Ay!
Esther! Esther, kunin mo yung korona! Ay, ikaw! Dapat hindi ka pumapatol sa babae dahil mukha lalaki ito sa'yo! Ah! Esther! Kunin mo na, kunin mo! Mabilis ako! Mabilis ako! Mabilis ako! Tatat! Tama na! Tatat! Tatat, nasa akin ang korona! Halika na! And the winner is... Tatat! Halika na! Halika na! Bumaba na tayo! Korona ko yan! Hoy! Hoy, sandali! Ano bang ginagawa mo dyan sa kaibigan ko? Wala ka na! Umalis ka!
Sinabihan akong lalaki ako.
Ano ba?
Ang sakit.
Ah, gising ka na pala, Iha.
Nasaan ho ako? Nasaan yung mga anak ko?
Ay, teka, huwag ka munang kumilos. Malalim mga sugat mo. Pero huwag kang mag-alala. Kinamot na kita. Mga ilang araw lang ay maghihilom na rin yan.
Hindi pwedeng nandito lang ako yung mga anak ko.
Huwag ka nang kumilos. Sandali lang ha. Kunin ko lang yung pambanyo sa'yo.
Elsie.
Bokyo. Bokyo, buhay ka.
Huwag huwag pilitin. Huwag pilitin.
Bokyo, buhay ka.
Huwag pilitin.
Buhay ka. Pero teka, nasaan tayo, Bokyo? Anong lugar to? Asan si Lolong?